Diri lang ibutang na imong bag, bantayan mo, ako na lang mabutang.
Ayan.
Dira oh, dira ibutang yung bag. Maleta ta. Akin na yung bag mo. Hindi mo pag
Ayan, si Nanay. Bago umuwi ng Pilipinas. Ayan.
Puro Pilipina.
Oo nga. Ayan, oh. Ay. Busy-busy.
Eh, hindi, sabi
Ready, ready na po kami.
Ay, ibutang ko din akin mamaya.
Hello po. Switzerland. Dito na kami sa Geneva. Ayan.
Geneva. Und wir bleiben hier bis 8 Uhr. Ihr habt eine Stunde und fast 30 Minuten. Und dann geht's hier weiter bis zum unserem Hotel in Lloret de Mar.
Lloret.
Wir müssen pünktlich dort sein, damit wir etwas von diesen kleinen Städtchen was erleben. Und dass wir nicht zu spät zum unserem Abendessen kommen heute. Wir haben noch einen weiteren Weg. Noch circa dann geht's ja noch circa 9 Uhr Fahrt bis zu Lloret de Mar. So, wir bleiben hier eine Stunde, fast 30 Minuten bis 8 Uhr. Okay? Habt's mich verstanden? Ja. Dankeschön.
English.
<laughs>
We will stay here until 8.
Hotel Carlton. So, we are here now in Geneva.
Sa,
In Geneva.
Geneva, sige, go. One, two, three. Ay, madilim to.
Ay, bakit may ano yan?
Ha?
Bakit may kwan?
Oh, nandito kami sa, ano ba?
<laughs>
Geneva, Switzerland?
Oo.
Geneva, Switzerland.
Geneva, Switzerland.
Oh.
I-ano, i-friendship nga kita mamaya. At least nakaano ko dyan sa kwan mo. Ano ko dyan? Nay, nay! Ang init-init dito, dito, dito. Dito sa akin, dito.
Ayan. Kasama ko si Madam Francia.
<laughs> Ayan. Ako lang ang naka-short dito.
Kailangan naka-short.
<laughs> Pero maganda yung ano no, ito oh.
Ay, ano ba yan?
<laughs> Basta nga.
Basa.
Wala, hindi ako begeistert sa lugar. Pero okay lang. Mas magandang Austria. <laughs>
Di magaganda yung mga lakes nila dito sa baka madaanan natin.
Ah, mga lakes lang niya. Oo. So, napaka-normal, normal na ano, na lugar. Yung hindi ka magano na wow, walang ganon, no? Mm. So, ito oh, pwede ka mag-swimming pool dito. <laughs>
Barcelona.
Ah?
Tayo.
Nakaano ka na ng live mo?
Oh, makikita yung ni friendship, si friendship minsan.
Oo. Ni?
Si Arlie Bak.
Ah, <laughs> mag-friendship kayo?
Oh, si friendship.
Oo.
Makikita niya doon. <laughs> Ay, kasama niya. Dito ako picture.
Yan, ganun, ganun lang. Ganun lang ang aming ano. Tapos diretso mamaya ng Mont Lema. Lemo. Limo, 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 limumot. Yan si nanay.
<laughs> Sandali, kunan kita. Sandali. <laughs> Sandali lang, Nay, ah. Hayaan mo muna ako dito <laughs> mag-video. Dapat pala nandun ako sa kabilang. Ito ang kanilang lugar sa Geneva. City of Switzerland ng Geneva. Ayan, ang ganda, guys. Ayan. Nay! Mag-video muna ako. Para at least beautiful. So, this is Geneva. Queen Elizabeth. Dito raw namatay. Ayan. Di ko alam na dito namatay si Queen Elizabeth. Titingnan ko nga sa ano. Ang dilim, hindi makita masyado.
Oo. Si Queen Elizabeth. Dito mo inano. Ayan, Queen Elizabeth.
Madilim. Madilim, nakaano sa araw.
Madilim.
Sandali lang.
Ang ganda ng ano. Di ba? Hello guys, ito pakita ko sa inyo kung saan ako nagnakaw ng kamote dito sa Geneva. May nanghukay na nga eh. May nanghukay. Yan oh, yung dalawang kamote. Dito oh. Dito ako nakakuha ng kamote oh. Ayan oh. Diyan oh. Nakakatuwa naman. May hinukayan na. May hinukayan na nga eh oh. Siguro kinakain din nila yan.
Saba.
Ça va?
What's is saba? I don't know what saba.
Parlez français?
Na. Austria. Yan guys oh. Laki ng kamuting nanakaw na. <laughs> Nakaw na rin. Oh, ang galing. Ang laki-laki ng kamote. Nabubuhay na nga siya oh. Ayan oh. Nabubuhay na siya. Kasi nasa ibabaw na siya. Kaya na ano ko, nakuha ko. Ay, yan lang ang akin. Yes. So, we're arriving at Lloret de Mar sa France. Ayan oh. Yan ang hotel namin. Ay, hindi makita. Ayan oh. Guys, nandito na kami ni Nanay. Ayan oh. Ang ganda ng aming bed. Tatlo silang ano, bed. Ayan oh. Ang ganda ng aming kwan dito. Ayan oh. Wow, wow, wow. Ba, wow, wow. Sabi ng apo ko. Ba, wow, wow. Ang ganda-ganda oh. Ganda ng CR. Tingnan natin CR. Ay, nasan ba ilaw nito? Ayan, dito. Ayan, oh. Guys, ang ganda. Wow. Ayan, oh. Wow, ang ganda may, ano, oh, mayroon pang kwan. Ay, maganda. Maraming tuwalya. Very good. Ayan, oh. Ayan si nanay busy. Nay, lingon.
Hello. <laughs> Maliligo na ako.
<laughs>
Maligo na ako.
<laughs>
May wifi na kayo?
Pa?
May wifi na kayo?
Sarili ko pong ano eh. Oo.
Nakakunik na po.
Nakakonect ka na? Ah.
Paano? Paano mag-connect? Ay, ito, yung wifi. Ah, tatanggalin mo yung Oo. Ito, i-call nyo lang, oh.
Ayan.
Hanapin nyo yung Ano?
Garbi. Dami swimming pool, guys. Ayan, oh. Oh. May loob. May swimming pool pala. Ayan, oh. Wow. Ganda. Marami palang ano. Dito kami sa France. Mga kasama. Kain. Mag-video lang ako, ah. Ayan. First take kami dito. Almusal. Tapos going to Barcelona after.
Yan, ganyan ang ano.
Kaya makita kita dinaanan eh. Yun. Oo, tapos ano, nakatayo dyan, kanan na.
So, nandito na kami sa aming hotel. Malapit.
Salíamos de trabajar.
<laughs>
Ano na tayo? Dito tayo sa maliwanag na to.
<laughs> Mayroong disco, mayroong ano, disco tayo. Naka-video yan.
Naka-video na to? Oh.
Picture lang.
Picture lang. Saan ka pa? Saan bang ano to, camera? Pinatay ko na yung ano eh.